Naku, lumalaki na. Ayan na yung mga bombero, tumutunog na. Ayan na yung bombero ng P. de la Cruz, San Bartolome, dumaan. Ay, delikado. Lumiyab yung litsonan ng manok dito, Golden G. Ang lakas ng usok, oh. Delikado. So yun po, lumaki na yung apoy doon sa dinaanan natin kanina, oh. Yung Golden G na litsonan ng manok. Ayan, oh, lumalaki na yung usok. Ayan, tanaw na tanaw natin dito, oh. Yung pagdaan natin kanina doon, akala ko yung naapula na yung apoy, no? So ngayon, lumaki talaga, oh. Maaring hindi nga namatay ng tuluyan yun nung pagsaboy ng tubig doon sa ano, no? Ayun, lumaki na yung apoy doon, no? Tanaw natin dito guys, oh, layo. Ayan, sinusum na lang natin yan para matanaw natin yun. Ayan. So sana wag naman lumaki dahil kawawa yung mga katabi doon, ano. Maraming mga tindahan ng mga tsinelas, mga damit. Nadaanan natin kanina sa sinabuyan ng litsonero ng tubig at ginamitan ng fire extinguisher. So ngayon ay lumaki. Maaaring hindi nga naapula. Ayun, oh, lumawak na, oh. Umitim na yung usok, oh. Ayun guys, oh, sa may tabi, sa may sentro ng poste na yun ng ilaw, oh. Ayan. Ayun, lumalaki na yung usok, oh. Sana wag naman lumaki, no? Ayan, oh. Ayan, sinusum na lang natin yan para makita natin yung usok na yan na kumakapal. Ayan po, lumalaki yung usok, oh.
Naku, lumalaki na. Ayan na yung mga bombero, tumutunog na. Ayun na yung bombero ng P. de la Cruz, San Bartolome, dumaan.
<coughs> Ah, doon pa oh, doon sa dulo.
Oh, lumawak na nga eh.
Lumawak doon sa dulo.
Lumawak na. Samantala yung lechonan lang yung nasusunog dyan.
Oo. Yan. Doon na, doon sa kabila.
Tumawid na yung apoy. Nako.
Lakas pa naman ng hangin.
Tumawid na yung apoy. Lumaki na oh. Ayan oh, kumapal na yung usok oh. Nako po. Malaking sunog yan pag hindi naapula.
Ay. Dito na sa ay, dito na sa PI.
Pag di naagapan yan, sunog ang palengke.
Lalo ang hangin, oh.
Sunog ang palengke ng Sauyo pag hindi naagapan yan. Kalapit lang yan eh.
Nalagda kayo na ng ano.
Oh, lumalawak na oh.
Doon na, oh.
Ay, katabi pa naman yan, mga tsinilasan.
Doon na sa kabila, oh.
Tsinilasan, tapos mga damitan.
Nga, nga.
Nako, yari na.
Lakas naman ng hangin. Oh, okay na. Nandyan na. Nandyan na.
Di pa yan.
Ah, okay.
Ayan na, nagsidatingan na yung bombero. Bombero ng ano yan, Novaliches. Bombero ng San Bartolome, dumaan na.
Dalawa, dalawa.
Ay, kalapit lang niya dyan yung ano eh, yung bombero ng Bagbag. Kalapit lang yan.